Gab, bilisan mo, masakit tiyan ko. Okay guys, so kakatapos ko lang kasi mag-workout tapos may naisip akong kalokohan. Kita niyo naman nag-workout pa siya, so mamaya siguro kunyari sasabihin ko masakit tiyan ko, ganyan ganyan. Tapos maglalagay ako ng peanut butter sa kamay niya. May papakuha ako sa kanya sa labas. Kaya tignan niyo, tignan niyo. Sakit ng tiyan ko, men.
Hmm?
Ang sakit ng tiyan ko.
Bakit?
Ikaw ba?
Okay naman.
Di ba dahil sa kinain natin?
Kinain? Ano ba kinain?
Or dahil sa puro chocolates kasi? Puro chocolate.
Ah, baka. Hindi naman namin chocolate eh.
Sakit eh.
Ikaw, chocolate ka ng chocolate. So baka dahil dun yun.
Ano yun, nililigo ka na? Okay.
Shower muna ako.
Yan, so step one is done. Pinaalam na natin sa kanya na masakit yung tiyan natin. Step two, i-ready ang peanut butter. Step three, takpan muna natin yung sugat natin sa face. <laughs> Nakakabother eh. Hindi, joke lang, hindi to step three guys. Takpan muna natin. <laughs> Nababother ako eh. Gab! Gab!
Oh.
Bilisan mo, masakit tiyan ko. Sakit na ng tiyan ko.
Bruh. Ano?
Sakit na ng tiyan ko, tawa ka pa dyan.
Okay po.
Few moments later.
Ano to? Ano to, G D Squad? May prank. May prank, G D Squad. Thank you guys sa pagsabi sa akin. Tagal naman. Sakit na ng tiyan ko eh.
Sorry po.
G D Squad, so pumasok na siya sa ano, wala na siya dito. Pumasok na siya sa C R. Ano kala mo? Ano yan? Anong pinaplano mo? Damit na tayo. Kailangan na lang natin hanapin ngayon yung, yung mga ipis. Saan ba yung mga ipis? Wait lang! Gab? Gab?
Oh.
Pakuha nga ng earphones ko, buddy, please. Ano?
Pakuha ng earphones ko, please.
Earphones?
Yes, nandyan sa may black.
Sige, wait lang.
Hindi ko mahanap. Hindi ko mahanap. It's bad news, nawawala yung ipis. Ang kwenta guys, ito na lang. Eh? Dito lang pala.
Sige, open.
Ha?
Asan?
Ito. <laughs> Ano? Ano? Ha? Bakit? Ha?
Kasi!
<laughs> Nakita ko yung camera mo dun, bobo. <laughs> Ano yan? Nalagyan mo ko ng ano? Ganon. <laughs> Nalagyan mo ko ng boobs. Uy, gagi! Ano po? Gagi, kadiri ka. Gago, kadiri ka. Ay, di. Fake lang pala to, no? <laughs> Nag-register pa rin sa utak ko.
Kinabahan ka.
<laughs> Fake lang pala to.
Buisit. Buisit ka.
Ay, nako. Nakita ko eh.
G T Squad, nag-fail tayo.
Laman pala siya.
Nag-fail tayo, G T Squad.
<laughs> Wala, hindi. Nalagyan mo pa rin naman ako eh, oh. Oh. Pwisit! Ano yun? Papabot ka. Ba't papabot ka nakasarado yung toilet, ganun.
<laughs> Ayun na nga eh. Siyempre, hindi ka naman sumisilip usually pag ano eh.
Ganun talaga, G T Squad. Thank you sa pagsabi, okay? Thank you. <laughs>
Sorry guys. Sorry.